Hi mga kabesh! Hindi madali ang maging vlogger, di ba? Aligaga, hindi alam ang gagawin, laging nasa action, hindi nakakapakali, nako, hindi makaupo, dapat may content, dapat matapos, lahat ng anggulo kukuhanan. Hay! Nako, ang hirap maging vlogger, no? Basta para mayroon lang content, aayusin mo lahat. Gustong-gusto mo nang mag-enjoy, pero ganun pa man, nakaka-enjoy pa rin dahil may mga kaibigan naman na sumusuporta sa lahat ng ginagawa natin. So maraming salamat. Sana magtuloy-tuloy pa rin ang vlog at hindi mapagod. Bilib ako sa inyo, sa mga kapwa vlogger ko. Magpatuloy lang tayo. Hindi naman tayo pinababayaan ni Meta. So talagang ganyan, ito na ang buhay natin. Patuloy na maglakbay at maging masaya. Sige mga kabesh, enjoy, enjoy lang. Vlog, vlogger, vlogger's life, vlogging. Congratulations!